Magandang araw po sa inyo mga idol, SilverVoice T V nga po pala. Pasensya na po, busy lang, no? May mga inaasikaso lang po kami ngayon, hindi pa namin pwedeng sabihin sa inyo. Pero soon, malalaman nyo po yan. Nako, nako, nako mga kaibigan. Pero hindi po pwede na hindi po natin na bigyan ng uh, commendation. Ito pong napakahusay na YouTube boxer na si Salt Papi, mga idol. Nakita naman natin kung paano niya um, kadaling uh, dinomina. Second round lamang po at uh, ninakaut niya yung kanyang kalaban na actually sa lahat po ng laban niya, I think dun po siya mahihirapan, ano? Kasi uh, talagang as as far as I know, parang may uh, background yun sa M M A yata yung kanyang kalaban. Hindi hindi ako sure dun, pero eh, correct me if I'm wrong, ah. Pero base sa tabas ng kala, uh, katawan ng kanyang kalaban, talagang mukhang kondisyon at mukhang matigas din, ano? Um, compared dun sa mga kinalaban ni Salt Papi na naaalala ko yung Halalham yata, kung sino pa yung out of shape. Tama ba, Billy? Yung una niyang kinalaban. Kung sino pa yung out of shape, yun pa yung tumagal yung laban, di ba? Three rounds sila nun, di ba? Si Halalham yata, if I'm not mistaken. Pero yung, yung mga sunod niyang kalaban, yung mga medyo mukhang tigasin, lalo na yung kanina, mga idol. Solid yung katawan, parang fighter talaga. And mas matangkad sa kanya, parang six uh, footer yata yung kalaban niya. Pero man, man, ni-knockout niya in, se- in the second round. And ang dami nag-tweet, of course, yung, yung Paul Brothers, talagang uh, interesting kung maglalaban si Salt Papi versus K S I or Salt Papi versus Jake Paul dahil alam nyo naman, kahit YouTuber yan si Jake Paul, malakas din ang kanan ni Jake Paul versus sa napakalakas din kaliwa nitong si uh, Salt Papi. And napatweet nga itong si Ryan Garcia. Ito nakakatuwa mga kaibigan. Ryan Garcia tweeted, imagine ah, sabi ni Ryan Garcia, Salt Papi needs to turn professional. Mm.
Crush na, isa sa, crush na boxer ko yan.
Man! Di ba? Salt Papi, you need to think about it, bro. You need to, uh, got, sige, bago ka mag-professional, uh, siguro i-domina mo muna yung, uh, yung uh, tawag dito, um, YouTube boxing, ano? At dahil napakaingay mo naman, baka naman, baka naman pwede kang lumaban sa Battle of YouTubers. Call me. Ha? Call me. O kaya call uh, Sir Sean Gibbons. Di ba? Call me. And we will tie you up dito sa Battle of YouTubers. Huwag ka na pumunta sa mga secondary, mga third, mga... Doon ka pupunta sa mga talagang pinaka top players when it comes to uh, YouTube boxing dito sa Pilipinas. Eh, Pilipino ka naman. Na, napanood ko ang video mo, nagtatagalog ka, Brad. Magaling ka, Brad. Di ba? So, baka gusto ko kalabanin si Super Sam o kaya si Haring David, di ba? Let me know, let me know. Pero man, um, Kidding aside, mahusay yung uh, Salt Papi. Hindi halata dahil sa kanyang uh, physical appearance, no? Medyo, actually maganda na yung katawan niya ngayon, man. Pero, uh, man, para dun sa kanyang uh, pagtansya, uh, yung uh, superb timing niya, yung magandang bitaw niya ng kaliwa, talagang hulog lang eh. Kumbaga sa ano, hulog lang. Proper talaga yung bitaw niya ng kaliwa. Hindi siya overhand, hindi siya walop, hindi siya pakutong. Talagang tama yung ano, yung uh, pagbato niya ng suntok, ano? At uh, hindi naging problema yung tangkad ng kanyang kalaban, men. Salt Papi. Think about it, man. And we will be honored if you will be, uh, if you have any plans to fight here in the Philippines uh, sa YouTube Boxing. Kasi, men, kung maging parte ka ng Battle of YouTubers, di ba? Di ba? Battle of YouTubers, huwag ka na doon sa ano, sa iba. Battle of YouTubers, men. Di ba? YouTuber ka eh. At sa Battle of YouTubers, nagkikita-kita lahat ng mga pinakamalalaking YouTuber dito sa Pilipinas. Name it. Ah, sila uh, Boss M G, itong sila si uh, Boss Rendon, si Haring Bangis. Siyempre, nandiyan yung SilverVoice T V, andyan yung, uh, yung Brusco Brothers, sila Jonah, name it, ang dami nila. Tapos sila, sila Rob Moya, sila Tony Fo- uh, Fowler. Ang dami, men, di ba? Imagine. So, um, it will be an honor uh, kung uh, pupunta ka dito at magme-main event ka, di ba? Sino bang ano niya? Okay na kala Boy Tapang, no? Boy Tapang o kaya Super Sam, di ba? Huwag na si Boy Ungas. Maliit si Boy Ungas sa'yo eh. Alright, alright, alright. So, sana uh, maging interesado ka balang araw. But man, talagang tingin ko, uh, kikita ka ng malaki dyan kasi pag nakalaban mo si K S I or Jake Paul, I'm sure, I'm sure, I'm sure, I'm sure, malaking pera yan, milyong dolyar yan. So, congratulations, man. Parang shortcut yung nangyari sa'yo kasi uh, yung angas mo, talagang pinapakita mo sa loob ng ring, hindi ka lang all talk, man. Talagang may, may tira ka. So, yun lang. Congratulations, Salt Papi. Mabuhay. At mamaya, sunod kong video, uh, Reymart Gaballo, sino ang gusto nyong makalaban niya? Ito bang si Paul Butler or Jason Moloney? Si Paul Butler ba agad? E kakatalo pa lang sa kanya ni Naoya Inoue o yung nakaabang next sa pila na si Jason Moloney? Paul Butler naman, di ba? Medyo paunlakan mo muna yung mga nakalinya. Di ba? Pumila, pumila naman sila. Ikaw, you had your chances eh. Di ba? May mga nakapila next sa'yo. Ikot ka muna. Di ba? SilverVoice T V, magandang gabi po sa inyo lahat.